Noong ika-15 ng Agosto 1977, habang ang Big Ear Radio Telescope sa Delaware, Ohio ay nag-oobserba sa langit, isang kakaibang pangyayari ang naganap na magdadala ng kahulugan sa pangalang Wow! Signal. Ang teleskopyo na dinisenyo ni John Cross mula sa Ohio State University ay kilala ng mga astronomo sa kanyang panahon dahil sa kakaibang anyo nito. Ito ay para bang merong isang football field na may binabaybayang puting pintura at may mga bleacher sa dulo na tila nakatutok sa goalpost. Noong mga unang dekada ng 1960, ang Big Ear ay itinayo ng mga tauhan ng university, mga voluntary at yung iba ay mga manggagawa. Sa simula ay ito pinondohan ng National Science Foundation upang magampanan ang espesyal na layunin, ang likhain ang detalyadong mapa sa langit para ito sa radio. Sa taong 1973, pumayag ang NASA na pondohan ang proyekto pang-volunteer upang mahanap sa kalangitan ng mga radio signal mula sa mga teknolohical na advanced na extraterrestrial. Bukod sa mga profesional na astronomo, sumali rin ang mga proyekto ng mga grupo ng mga doktor, abogado, guro at propesor mula sa iba't ibang larangan. Noong ika-17, 1977, Agosto, isang napalakas na signal ang natuklasan ni Jerry Ehman, isang volunteer astronomer, habang inaayos ang mga data mula sa Big Ear. Tumagal ito ng 72 seconds. At nang makita ni Ehman ito sa isang computer printout ilang araw, hindi niya ito mapigilan agad na isinulat sa pulang ballpen na ang salita ay Wow Signal sa papel na may label na 6EQUJ5. Ito ay nagpapakita na may katangian na inaasahan ng mga astronomo para sa isang signal mula sa ibang planeta. Subalit, kahit marami nang nagtatangkang sundan ito, ang Wow Signal ay hindi na kailanman nagparamdam. Hindi na ito nasundan. Marami ang teorya ang itinaguyod ng hinggil sa kanyang pinagmulan. Ngunit wala rin nakapagsaad sa ganap na pagsusuri sa misteryong signal na ito. Ang Wow Signal ay nagbigay inspirasyon sa masusing pagsusuri at pag-aaral sa langit. Nagbukas ng pintuan para sa marami ng mga katanungan kung mayroon bang buhay sa ibang planeta.
Sa kabila ng kanyang kakaibang kasaysayan, ang Wow! Signal ay nananatili misteryo at nagdadala ng tanong kung mayroon bang talagang intelligence na kumakausap sa atin mula sa malalayong bituin.